Pinoy Bus Driver TV. Oh, good morning, mga kabuksit. Magandang araw at umaga. Dito tayo sa garahe, mga kabuksit. Ito. Dito yung mga bus na ginagawa. Ito na nga palang 1890, mga kabuksit. Nakabiyahe na ito. Nakadalawang biyahe na siguro ito. Ang 1890. Ayan yung inyong driver, oh. Si Mr.
Buksit!
Jojo Campos. Churchill.
Buksit natin!
Okay. Akala ko biyahe kayo ngayon. Ormoc.
Mamaya.
Ah, mamaya.
Ako na, oh.
Ah.
Ay, paunahin man kay Kwan.
Biyahe sila ng Ormoc mamaya, mga kabuksit. Alauna.
Alauna.
Paunahin yung masin. 1925. Oh, ito na, mga kabuksit. Patuloy pa rin ang paggawa sa 1927. Ang kanyang flooring, Pugsit Thing. Ito, mga kabuksit. Patuloy pa rin ang paggawa. July 6. Ayan. Ang nangunguna si Dudong RM. Si Dudong RM ang nangunguna. Asa na si Juan? Amigos.
Bili ng pyesa.
Ano bili? Bakbakin lahat yan, mga kabuksit. Binabakbak lahat. Para palitan ng buong sahig. Para magiging komportable ang ating mga pasahero. Yan ang sinasabi ko. Na, di bali madumi ang labas, basta malinis ang loob.
Kasi yung iba maganda ang panglabas. Ang pangloob naman hindi maganda. Joke. Huwag si Tatay. <laughs> Maganda ang panglabas. Ang pangloob naman hindi maganda. Maamoy-amoy. Pug si Tatay. Joke lang. So, pati flooring to, pati flooring. Sa ano? Harapan. Yung ano, may kabuksit, ang 1925, nabiyahe na. Ayun, umalis na kanina. Papasin. Maaga umalis yun, alas 8 pa lang, ando na, pumila na. Tulong na tayo dito, no? Oh, si Tatay.
Norte.
Ilocos Norte, Balo.
Ilocos Norte.
Balo.
Magandang umaga sa mga taga Ilocos Norte. At sa Ilocos Sur. Sa ating mga viewers dyan, Migo Bugsit, good morning.
Good morning, good morning.
Yan. Sila ang tumitira dito, Migo Bugsit, sa mga flooring. Sila ang mga bumibirada, Migo Bugsit.
Oh shit.
Bugsit Thing. Yan si Mr. Sabas. Saka si Felix. Saka si RM.
Dahan-dahan lang tayo dito, baka tayo lumusot.
<laughs> Baka lumusot na dyan, Bugsit Thing.
Hirap na.
Ito na ang mga plywood, Migo Bugsit, na ikakabit doon. Ha? Ha?
Oh, manilwa. Ha? Manilwa. Di pa. Ha? Wa pa kay opik wa ito po taputan sa anggol bar ng kilid. Kabuk ko. Ha? Kabuk na.
Kailangan pa ang gulbar.
Ang kilid taputan. Nangira ko na yung material eh. Diba? Ito palit. Ano niya? Gusto na. Oh, wala palit.
Ipis mo yung mga bago sa karon. Del Monte ka. Kusog ka sa Del Monte eh. Kumbaga tubulan eh.
Ay, ito.
Dali, dali matunaw ba?
Good for one lagi na. Mga 5 years. Lahat na, oh.
Mga 10 years.
10 years eh.
Papa.
2016 mo rin nagawa.
Na bulok na siya katong daan ko siya ko mo di under poste ko so para yan diri to. Ay ba. Under to itong mag-angkit lang may pag-intro niya.
Kaya pag ikaw tayo natin ako. Kaya
What?
ay doon
Dahil i-welding ko pala ito.
Maraming something ba?
Bukas. Bukas. Buta ko bilhan to bukas.
Ha?
Buta ko mabilhan to bukas.
Nang
Bakal.
ano? Dahil na to.
Hindi, iba pa. Akin yan. Tingnan ko lang alas 4 to dito sa labas yung parang ang gulba.
Di pa welding mo muna dito sa loob.
Kaya, welding muna kasi para di matunaw yung matting. Welding muna, talagyan ng
Para malagyan na ng kuwan, ano, plywood.
wala pa magana ano.
Diba? Sabi ko, pa-welding mo muna to.
Kailangan nga ng bakal, ng 4. Sabi niya, piho. Ito lang naman, ito. Ito, yan. Wala may mga sa
Kaya na pala, kaya na bakal yung nasa baba.
Kuha.
Terus 4
Di mo to?
Oh, kana mo'y kuwanan sa marin, patan ba?
Ah, tatlo sa rin.
Oh.
Kunin mo muna yung bakal nila.
Di pwede, manipis daw.
Ah, Luis.
Tubular.
Ano lang yun eh, doon sa estribo lang yun eh.
Estribo ni kuno to, nipis na kani kuno to.
Bisa? Ah, doble yun.
Palagay mo, ilang araw pa to?
Ugma mo kayo, ugma.
Ma, adi, 80-90.
Mga naikuan, mga Sabado siguro, na Biyernes Sabado.
Ah, Webes mo. Webes.
Webis. Patindoon Bernes, biyahe Sabado.
Miyerkules ugma.
Biyahe
Pangalitan kung naay
Balik ka dito.
tubular. Dadali raman welding. Mga Biyernes, dali na. Oh.
Andyan na yung mga bakal. Tapos yung saglit man lang. Saglit man lang maglagay ng plywood. Plywood.
Biyernes Sabado ni.
Malagari naman baga si Santos.
Yun na yun, plywood nila gari.
Oh. Kung isa, nikuha ko na to sa kuan, 1923.
Bugset. Kukuha na rin mga 1923. <laughs> Bugset.
Eh, padala ni Guso no, pamakuha durian.
Oh. Ano na yan?
Kay gikan pa ko na og Lucena.
Ano pa si Guso na?
Ah, uli na.
Oh.
Ako rin ibinlan na rin eh, kanina ibilin na niya.
Kainin mo.
Wala na yan.
Kainin na yan. Anong patagalin?
Kaya natin yan.
Bye! Break time, bye?
Ha?
Break time?
Kaya natin yan, pugsiting.
Break time na, live na ba?
<laughs> Talaga.
Sipag mo yung bay. Oh, okay.
Matapos ito.
Ito, tanggalin ito mga to. Yan, didikit mamaya.
Ay na, may kabugsit oh. Nakapitura na yan, plywood. Kabila mo to. Ay, hindi pala kabilaan. Hindi pala kabilaan, pitura. Hindi kabilaan. Ah, yung itong may pitura sa ilalim. Ang sa taas, flooring na, floor mat. Ayan na, magbusit. Nakapitura na yung mga plywood.